Magandang araw muli sa ating lahat. Ayan, magandang magandang araw po sa inyo, sa inyong lahat na nanonood dito sa aking YouTube channel. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Coron, Palawan at atin pong tuklasin ang ganda ng Palawan. Samahan niyo ako at ito na po ang una ang isla at aking pong ipakilala sa inyo ang aming tour guide na si Kabayang Roger Fernando. Ayan.
Tayo ng Coron Island, no? Medyo ano lang ah. <laughs> So, mayroon po tayong ano, anim na destination: Kayangan Lake, Barracuda Lake, Twin Lagoon, Balinsasayao Coral Garden, Skeleton Wreck, Maluawe Coral Garden, at saka syempre yung pinaka-special destination natin, Banol Beach.
Ba, hindi katulad sa ano, sa 100 Islands, wala tayong narinig.
So, doon tayo kakain sa Banol Beach, no?
Okay.
So, first stop po natin is sa Kayangan Lake. 15 minutes po mula dito hanggang Kayangan Lake. Yun po yung unahin natin kasi aakyat po tayo, no?
Okay.
More or less po 367 steps up and down.
Oy, kay first dapat palakpakan, wala yung
Sige.
Bago tayo magsiswimming po.
kalahati.
Kasi nasa kabilang area po niya.
Oh! Okay.
Kaya?
Sige.
Kaya.
Okay.
Kaya, kakayanin.
Kaya.
So, yun po.
Very good.
Hindi pa po tayo totally na nakarating ng Coron Island ha. Yun pa lang po yung pupuntahan natin ngayon. So, nandito tayo ngayon sa Busuanga Island po. So, Busuanga Island po, divided to po siya na municipality.
Okay. Kala ko Busuanga Island.
Yung pinaka-original na bayan ng Busuanga is Salvacion Town.
Okay, thank you.
Okay? Yun po.
Eh.
Relax, enjoy. Saka paalala po yung mga mask and snorkel natin, huwag po nating walain na kasi 1,500 po yung pag di natin maibalik.
Okay, pag nakacharge sa'yo, 1 lang.
Okay, so ano natin? Kasi, na ko na kay dati na pala yung ako. Araw ko kasi ka away ka una tawa, wala ako sa ito, baka wala ka sa mga kaya ako, ito, minsan pagkuhan ka eh, daw, mawawat kapayapaan, mawawat
Mga building na parang iba.
Si Mark Caneron, mana daw.
Kanina meron.
Ha? Ano yung tumbler?
Ah, wala bang naliligo dito ba, no? Kaya nga
Meron. Swimming na rin.
Gian!
Punta ka na doon.
Ba't ayaw mo na naman? Gian!
Kulo pa yung
Punta ka na doon kila mama mo.
Ubus yung tubig na dito.
Ayaw mo?
Ayaw niya daw pa.
Ayaw.
Ah, walang tatalon.
Oh, sige.
Walang tatalon ah. Excited na maligo.
Oy, tato tayo mga sistas.
Oh, mga
Wait lang, wait lang, wait lang.
Marami na palang tao rito sa loob, no?
Glasses. Can I borrow your glasses? Because there's a lot of eyeglasses over there.
Oh, ikaw pa.
Dalawa muna kami! Wait lang.
Hindi.
Ikaw ka muna! Saglit!
Ano na lang kayo?
Hirap pa ni Mama.
Oh, tingin, tingin, tingin.
Wala na nangyari. Game na, dali na.
Oh, sige, harap na harap. Yan.
Baho, di makita yung steak.
One, two, three.
Ala, ang laki ng alon, oh.
Sabay, sabay.
Laki ng island ah. Tatlong island.
One, two, three.
Puro babae. Nakasalamin. Oh, no. Lalaking island. Mas malaki pa dyan.
Ganda. Oh, tulungan kita.
Pag tumalon ako sa ganun basa.
Yung small lagoon, trial dito.
Yan, up.
Diba?
One, two, three.
Maganda ng mga puno.
Oh, dami na rin palang mga... Oh, la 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 la. <laughs> La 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 la, mahulog.
Bunggo kang lang.
Ah, solo, solo next. Solo next.
Mas mabigat dito sa kabila, oh.
Solo tayo next.
Perfect.
Pa solo.
Thank you.
Solo daw siya, solo.
Parang ano, parang big lagoon, ano?
Solo na tayo. Yan na lang gamitin.
Be, Be, shh, bakit ka sa gilid? Mahulog ka dyan. Halika dito.
Wow, ang kinang!
Uy, babaw lang pala. Grabe.
One, two,
Ang kinang, oh.
Ang linaw.
Island, ano?
Ah.
Island.
Okay. Okay, doon na. Aw, solo mo, sige.
Solo ka?
Bas. Eh, magdunggo na tayo. Ito na lang gamitin natin.
Pwede
Magdunggo na kasi tayo.
Mama, oh.
One, two, three.
Galing ni Kuya magkuha.
Kaya nga, galing niya yan.
Sige, magligo. Ro tubig ay ano, bukon ng dagat. Mix mo sa ano, sa tabang alat.
Hapo na to ah.
Hara man abi yung binayaran, ngarang steps ngara.
Ah, ito naman yung entrance.
Agi imaw nga ing tawag nga Kayangan para hindi mo nyo pwedeng hambaeon Kayangan kung hindi nyo kayang akyatin.
Pero hapo na.
Kaya ako hinapon na eh.
Ba't hindi ka
Be, hintayin niyo ako dyan sa view deck, ha.
View deck. Sa view deck.
Para sabay-sabay na lang tayo papuntang lake.
Kasi mga kabata na.
Barin mo. Oh, yan pa.
Oh, kaya? Bukat mong bag, ma'am. Hindi. Talaga mag-40 ka pa, ikaw ka pa.
Oy, 40 na ako.
Hindi, si Jubilin.
Si ate nga ako, 40 mo pa lang, ay 40 na, pero
Ito yung sinasabi na Kayangan Lake. Oh, ganda oh. Mahaba pala, no?
Ako sa matuod lang, bawat guest ko, ino-offer ko talaga kung gusto magpa-picture kasi.
Ah. Ginabawal pag doon, ah?
Hindi, opo. Sa lampas po ng line na yan, bawal na tayo sa kabila.
Oo. Bakit malalim na yun doon?
Opo. At saka dati may na-aksidente kasi dyan. Kaya ngayon may mandatory makinig po mo.
Ang linaw ng tubig, oh. Oh.
Pwede pala eh, walang, kahit walang ano. Pwede pala eh, kahit walang ano, life vest.
Oo. Pwede, oh.
Bawal po, bawal. May magdala lang ng life jacket, wag.
Ah.
One.
Ah, dadala lang.
Dahan-dahan lang po, dahan-dahan po muna yan. Opo, ma'am, madulas po yan. Kaya, picturean ko kayong dalawa ni
Kayangan, nagpunta na kami sa isang isla. Ayan. Tingnan mo sila, oh. Enjoy na enjoy.
Kitang-kita ang araw.
<laughs> Parang kanila lang sariling bangka lang, ah.
Lumalabas. <laughs>
<laughs> Parang sarili lang ninyo, oh. <laughs> Yan. Eh. Shout out sa lahat ng mga nagsusubago pa lang sa aking YouTube channel and like and share and subscribe na rin aking YouTube channel. Salamat, salamat, salamat sa inyo.